Let's go!
Good morning guys! Ang content natin ngayon guys ay maglalagay tayo ng trap para sa musang at bayawak guys. Kasi dito sa area na to guys, dati nung hindi pa ako nag-vlog, uh, nakahuli ako dito dati ng musang. Pero nagulat ako guys kasi yung, yung trap ko na ginawa dati, uh, trap para sa bayawak, yung bamboo trap, malaki yung butas. Nagulat ako kasi ano, umangat yung pitik dati <laughs> tapos kala ko bayawak, yung pala musang. Pero sayang guys kasi naliig siya, pinasok niya yung ulo. Ngayon guys, ang ikakabit natin, uh, trap talaga sa musang guys, tsaka sa bayawak para hindi maliig yung mahuhuli natin guys. Uh, ito guys, nagdala na ako ng mga ano guys, ng mga gagamitin natin para hindi na ako mag ano, hindi na tayo pumutol dito sa area kasi para hindi mabulabog yung area guys. Tapos dyan banda guys, dyan banda sa unahan guys, ginawan ko na yan ng daanan guys, papunta sa paglalagyan natin ng trap. Yung trap na gagamitin natin guys, yun yung tutok trap na mix padatar kasi meron siyang sahig para maapakan, para siguradong ano, maapakan guys kung sakaling meron pumunta sa ano, pain natin. Uh, tara guys, samahan niyo ko guys. Nahulog pa yung ano.
Dito na tayo sa ano guys, sa area kung saan tayo maglalagay ng ano guys, ng tutok trap na mix na ano, padatar. Ito yung mga kailangan guys. Ito. Tatlong pitik. Ito yung pitik natin. Ito. Ganitong forma guys. Kawayan to guys. Yan. Ito yung ano, yung mag-hold sa ano, sa trigger. Tatlo. Ito yung mga silo guys, ginawa ko na dun sa bahay para hindi na tayo matagalan masyado kasi matagal yung paglagay din ito. Parang kala mo nag, ano, gumawa ka ng bahay kubo. Ito mga idol oh. Yan, ito yung silo. Ano, pag ganyan yan. Yan yan mga idol. Yan ang forma niyan mamaya. Yan. Dito, ito dito tututok. Itong kawayan. Tutok. Itong maigsi. Ito. Mga sahig yan guys. Tapos ito, dito nakatutok. Ayan o, kung mapapansin nyo guys. Sinapsapan ko guys. Sige, dyan yan nakatutok guys. Yan. Tara guys, i-set up na natin guys.
Ito na guys. Isa, dalawa, tatlo. Ganyan ako maglagay ng silo guys. Hindi ko na to sinasali itong mismong ano. Diyan pa lang sa ano, sa mga sahig. Diyan, diyan, diyan ko na ilalagay yung ano, yung silo guys, para sigurado sumabit sa paa. Tara guys, bakuran natin guys. So ito na guys. Tapos na natin guys. Ito na yung ano guys. Ang kulang na lang nito guys, yung pain. Ito. Meron tayong pain guys. Hasang na isda guys, tsaka ano, uh, isda na nabulok. Sobrang baho na nito guys kasi dalawang araw na to guys. Dalawang araw na. Kahapon di ko nakabit kasi may ginawa akong iba guys. Kahapon sana to gagawin.
Oh, sobrang baho na. Ito guys, oh. Itong pain natin guys. Sabit na natin siya dito guys. Yan. Baba lang yan guys. Nakahanging lang yan ng unti guys. Ganito ako ano guys. Ganito ako mag, magsilo ng ano guys, musang. Musang. Yan. Para paa. Pwede rin yung ano guys, yung isa pa akong alam na trap sa musang guys, yung medyo pa-slant na kahoy. Tapos doon isasabit yung pain. Pag hinila niya yon, aangat yung pitik. Pati bayawak, pwede rin doon guys. So yun guys. Ah, ano, update ko na lang kayo kinabukasan nito guys. Kinabukasan or ano, sunod na araw. Depende kung ma-upload ko agad yung video guys, kung ano, kung may huli. Yan. So yun guys, please like and share na lang guys, and always click the notification bell para, para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. And please subscribe guys. Maraming salamat guys.